Happy Tuesday morning, everyone. Ako na po ay nag-duty ngayong araw kasi sayang naman, mabuti mabait si Sir Ariel. Shout out po sa kanya. Pinayagan na akong ako ang mag-duty today, kaya kain muna po tayo ng almusal. Ayan. Supreme Bibingka from Marcia. Siyempre maggatas muna tayo kasi yun lang. <laughs> Walang masabi eh. Thank you. Thanks for watching. Bye. God bless. Kararating lang natin. Magpahinga muna tayo bago tayo magtraba-trabaho dyan sa labas. Ang hirap magtrabaho, guys. Pero alam ko mas mahirap pa rin ang walang trabaho kasi walang income, kaya <sighs> kailangan natin ng sipag at tiyaga. Yung hirap na yan, pansamantala lang yan. Hirap na talaga ang tumatanda, marami nang nararamdaman. Marami nang nararamdamang kirot-kirot. Sa likod, sa tuhod, ay sa paa, ay nako. Wala na kasing exercise, kaya mag-exercise ka na. Mag-exercise ka na, self. Yun lang. Bye. God bless. Ako, ang daming daing ng ano, ng matanda. <laughs> Kaya maglakad-lakad. Yan. Lakad-lakad tayo dito. Dito sa kagubatan. Ayan. Ha. Walking, walking muna tayo dito. Yan. Bye-bye. God bless. Nagugutom na ako, Kessler. Kain na tayo. Sarap naman ng niluto ni Kes, oh. Ano to, Kes? Sinabawang isda? Wow.
Good afternoon! Kain na po tayo. Salamat sa auntie ko, kay Auntie Dia. Binaunan ulit ako ng masarap na ulam for today's video. Konti lang yung rice ko. Sabi ko kasi, konti lang ang rice. Di baling maraming ulam, konti lang ang rice ay okay na yun sa akin. Thank you, thank you. Salamat din po sa inyo. Thanks for watching, mga kabsat. God bless everyone. Bye. Kain na po tayo. Gutom na ako. Good afternoon. Tapos na po tayong magpabasa ng x-ray. Naantay na lang natin magpa-5. Bago muna tayo uuwi ay kain muna tayo ng maruya na walang asukal. Siyempre, alam niyo naman, pag umeedad na po tayo, kaya walang asukal, maruya lang. Yan. Sarap. Thanks for watching. Bye. God bless. Ang sarap. Kain tayo. Bye.